Anim na iba't ibang muka ng mga kababayan nating O F W ang nag-viral dahil nga sa mga shinare nito sa social media. At ang iba nga rito ay nakuhanan ng ibang tao at sangkot nga rito ang iba nating mga kababayan. At ang isa nga sa kanila ay nahuli sa akto habang may ginagawang kababalaghan. Para sa ating number six spot, ang video ni Kabayan matapos nga itong iwanan ng kanyang amo sa bahay na kanyang pinagtatrabahuan at parang hindi man lang inisip ng amo nito kung ano ba magiging kalagayan nitong si Kabayan sa mga susunod na araw matapos nga itong iwanan ng kanyang mga amo.
Iniwan ako ng amo ko dito sa oh, pangatlong araw na to guys, mga kababayan. Walang laman yung repo. Anong kakainin ko niyan? Oh. Ayan, wala. Puro lang sauce. Ayan. Ah, puro lemon. Yan guys, yan. Bakante yung ref. Anong ang kakainin ko? Wala. Empty lahat. Kahit bigas, wala.
Masasabi nating ang pagtatrabaho sa Middle East, lalong-lalo na ang trabaho sa loob ng bahay, ay swertehan lamang. Hindi nga lahat ng mga nagiging employer ng ating mga kababayan ay may malasakit sa kanila. Ang iba nga sa kanila ay walang pakialam, katulad ng amo nitong si Kabayan. Kung ganito naman ang amo nyo kabayan, ay mas magandang tapusin nyo na lamang ang inyong mga kontrata at wag na kayong bumalik sa kanila. At para sa ating number five spot, sino ba naman ang matutuwa dito kay Kabayan matapos nga itong mag-post ng kanyang video sa social media na suot-suot ang disdasya ng kanyang among lalaki. Ito nga ay habang sumasayaw ito at kinukunan ng kanyang sarili gamit ang cellphone camera. Matapos nga mag-viral ang videong ito ni Kabayan, ay agad nga itong inaresto ng pulis sa bansang Oman. Ito nga ay dahil sa public moral scandal na idinulot nito. Number four naman sa ating listahan, itong si Kabayan habang naglalakad ito sa street ng Spain. Laking gulat nga nitong si Kabayan nang bigla na lamang hablutin ang suot nitong alahas.
Cabrón. Hostia puta, tío.
Wala na talagang ligtas na lugar ngayon. Kahit nga sa ibang bansa ay kabi-kabila na nga ang mga ganitong klaseng pangyayari. Kaya naman sa mga kababayan nating O F W, lagi po tayo magdoble ingat sa tuwing lalabas tayo ng ating mga accommodation para hindi natin ma-experience ang nangyari kay Kabayan. At para sa ating number three spot, ang video ni Kabayan na nawala sa kanyang katinuan. Kuha nga ang videong ito sa bansang Kuwait.
لا لا نعم دكتور.
I am the doctor of all the doctor
Okay, doctor. Doctor, let's go doctor.
No doctor.
لا لا خلاص. Okay,
I'm your mother. I'm the teacher.
خلاص سكر سكر. Eat eat.
I'm the one who buy the state of Kuwait and now is rising from the dead.
Yes yes. ايوه okay no problem. Eat eat eat. استريح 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 استريح. خلاص ساير.
كان اخذ وراها بالمطار هذا.
ما يخالف. اي انا ما الطيران ما راح ياخذها منك. بالحالة هذه ما راح ياخذها منك.
ما راح ياخذونها.
Nakakalungkot nga ang sinapit na ito ni Kabayan dahil sa sobrang stress, sama ng loob at kung minsan ay nangyayari nga ito sa iba nating mga kababayan, dala na rin ng hindi magandang pagtrato ng ibang employer. Kaya nakakalungkot ding isipin na nauuwi sa ganito ang kapalaran ng iba nating mga kababayang O F W na nagtatrabaho dito sa ibang bansa. Nagbabaga naman sa number two spot ang bidyong ito ni Kabayan matapos nga itong maaktuan ng kanyang original na asawa sa isang hotel habang kasama ni Kabayan ang kabit nito.
Oo!
Kaya pala,
Sa panahon niya, gano'n na lang. Eh, ikaw, ikaw nga, nung bata-bata ka ba, iniwanan mo ako eh, ilang taon.
Ikaw? Kung babae ka, kapal ang mukha mo.
Yan.
Porkit may pera?
Hindi, mas maganda yan, ate. Pakulong mo na lang yung dalawang yan.
Oh, total, meron naman video. Dali mo.
Pakulong mo na lang yan.
Galing mo? Ha?
Hindi yan.
Isama mo na to, yung asawa.
At nangunguna sa ating number one spot, itong si Kabayan na napahagulhol nga matapos itong iwanan ng kanyang foreigner na boyfriend. Sa sobrang sama nga ng loob nitong si Kabayan ay halos lunurin nito ang sarili sa pamamagitan ng pag-inom ng alak.
All, I black to black all. I black to black all. You know, Philippine, Philippine, he say I love you, but he always, he always hurting me. How many times, how many times you know so many times.
You want me tell me?
Uh, my friend.
You know what talk to me?
My friend, why? What happened?
My friend, why you give me too much?
Huwag idadamay ang pagkain, ha? Isubo ang pagkain, huwag paglaruan.
At sa bandang huli ay napakanta na nga lang ito.
Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, putol ba ko ang kagustuhan mo?
Kanta mo talaga yan, Meg.
Sapat na ang minsan minahal mo ako.
At kung nagustuhan nyo ang videong ito at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W at mga viral video na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.